Uh, hello Kailian, nandito tayo sa Payar, San Carlos, sa mini farm ng aking kumpare, si June Mercado. Tara, ipapakita natin. Anong mga lahi ito, pre? Wala pa makuha niyan? O, dito, medyo marami rin ang kuwan dito, mga manok. Ayan, papakita natin. Saan yung mga panabong mo to? Mga panabong na yan?
Lahat, lahat to, panabong.
Puro panabong lahat yan.
Oh.
Ayan, oh. Dami, tara.
Yung iba palahi.
Palahi, sasayin natin. Dami rin. Mga ilang lahat to?
Nasa forty plus.
Ha?
forty plus.
Ayan, oh. Ano to? Mga inahin?
Inahin yan, inahin.
Ayan. Tapos yan, oh. Medyo nakasilong sila dahil mainit. Tara, papakita natin yung ano, incubator. Meron din siyang incubator dito. Ilang kwanto, pre? Mga ilang...
May lalaman?
Hindi. Oh, ilan na laman? At saka one hundred.
one hundred pieces.
Ito. Ah, uh, ilang, ilang buwan bago mapisa? Ilang araw?
twenty, twenty-one days.
twenty-one days. At saka ito, mga ano to, mga kwan din yan?
Oh, palahi yan, sisiw.
Mga palahi daw yan, mga sisiw. Tapos, ayan na siya.
Mga inahin.
Mga inahin.
Ito mga big ito rin.
O, ito pa. Anong tawag yan? Pag, ba't ganyan iniilawan? Para,
Para mainitan.
portik, hindi, kwan yan.
Oo.
Ah, para hindi sila lamigin, di ba?
Oo.
Ayan. Ganda rito. Medyo maliwalas din yung paligid dito. Dami. Tara, ikutin natin mga panabong. Ano to, pre? Pangbenta?
May pambinta, may panlaban.
Ayan. Kung paano sila kung magbebenta, kukontakin na lang ako, ano?
Oo, oh, punta-punta lang.
Ayan, ayan. Ang ganda rito dahil mga nasa puno sila. Ilalim ng mga puno. Ayan. Tara, ikutin natin. Ay, nasan pala yung lahi, pre? Yung sinasabing kanawayan.
Kanawa yan. Ito, ito, ito.
Ito, to. Ito palang breed nito. Nag-isa lang to.
Pares yan ah.
Ayan, yan. Pares pala. Ayan, yan ay kanawayon.
Kanawa yun.
Eh, yung kwan naman, bullet dome.
Yun. Nandyan.
Ito, ito, ito.
Oo, oh, yung may bulit dyan. Yung gina, yung gina.
Ha?
Gina. Yung gina.
Ito, ito, ito.
Hindi yan.
Ito daw yung bullet dome. Ito, ito.
Oo.
Harap ka rito. Tatago eh. Ito ay bullet dome. Oh, kaway-kaway ka naman. Ayaw kumaway. Oh, papakita natin. Yung kwan naman, pumpkin. Saan banda yun?
Ang ganda rin dito, na nakaka-relax din pag may alaga kayong chicken. Ito naman to.
White Kelso.
Ha?
White Kelso.
Ay, ito palang white kelso. Laki ano? Ayan oh. Oh. Iyong kwan naman. Ano pa? Pumpkin. Yun yung sinasabi pumpkin.
Yung nasa gitna.
Ah, shout out sa'yo, Joey. May pamangkin. Ito.
Yan ang
Ayan oh. Ito ay ano na?
yellow ligidat. Yellow ligidat.
Oh, yan, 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 yan.
Pumpkin, pumpkin yan.
Pumpkins daw. Ayan. Dami rin dito. Oh. Oh, ito naman. Bakit nagsasama sila?
Pinangangasawa ko eh.
Ah, palahi daw. Ayan, maglalab making para maganda yung lahi. Ayan. Ayan, oh. Ayan, yan, yan. Ito, ano naman to? Bakit nangingitlog?
Yun nga, bulik yan.
Ha?
Bulik. Ano, tinan mo, tinan mo. Hindi mo, ano.
Oh, ito, ang dami nila, oh. Ayan, oh. Oh. Yung iba, mga panabong. Dami rito. Iikot ko kayo. Ito, oh. Ayan, may lamang pa yon. Ha? Ito. Oh, yan. May mga kwan yan, laman yan. Ayan, oh. Tapos dito pa, meron din dito. Saka rito, may alaga sila ding kwan dito, mga aso. Yung anong pangalan ng aso? K nine at saka German Shepherd. Ayan, oh. Mga ano to, incoming sa sabong to, di ba? Ayan.
Palahi.
Ito pala yung kumpare ko. Ayan, kaway-kaway ka naman dyan. Ayan, oh. Gandang lalaki. Ito, ito, may titignan pa tayo doon. Ano naman yung kwan na yun, pre? Yung mga inahin.
Mga inahin. Ayan.
Ang ganda rito, oh. Abang magpapakain ka, may mga duyan-duyan dito, oh. Sa ilalim ng mangga, oh. Presko. Oh. Kaso wala pang bunga. Ayan, oh. Ito, mga ano, ano mga to?
Mga inahin.
Mga inahin daw. Ayan, oh. Oh. Joey, magkukuhan ka rito. Mag-i-enjoy ka. Mga ma- marami din siyang manok. Ayan, oh. Oh.
Papakita natin dito yung bantay nila. Ano to pre? Aso na to?
German.
Ito pala ay German Shepherd, babae.
Alga, alga. Alga.
Oh. Relax.
Alga. Tahimik.
Relax lang.
Sa, po.
Oh.
Po. Upo. Upo. Po.
Upo. Upo ako.
Po, po.
Ganyan, ganyan.
Po. Alga.
Oh, bait pala eh. Oh, ayan oh. Oh, tapos yung isa naman, anong lahi yon?
Inay.
Anong lahi to, pre?
Inay.
K nine. Ito naman K nine.
Lucas.
Oh, yan oh.
Lucas.
Oh.
Sa, Lucas.
Oh, tapos may mga alaga rin silang kwan dito. Ano to? Rabbit.
Lucas.
Ayan oh, rabbit. Oh, yan. Ang cute. Ayan, rabbit. Oh, yan. Pre, paano pag kwan sila rito? Pag bumili, kukontakin na lang ako, ano? O, dito lang sa Payar, Santa, uh, San Carlos. Uh, shout out pala sa kwan ko na rin. Sa lahat ng manunood, lahat ng O F W dyan. Uh, subscribe my channel, Niwde Vlog. Saka promote ko na rin yung kwan ko. Yung aking trabaho. Ito yung website namin, Facebook, Facebook page, Mister Ideas, Curtain in Window Blinds, saka Curtain Ideas. Ayan. Maganda rin pag may manukan ka, nakaka, kaka-relax, nakakatanggal ng stress. Dito mapuno, oh, presko. Ayan. O, hanggang dito lang siguro. Pag mag-order kayo, kontakin nyo na lang ako. Salamat sa panonood. I love you all.